Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to DJ Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw. Sa panahon ngayon, lahat ata ng uri ng sugal ay mayroon. Naging usong-uso na nga din ito sa ating bansa. Bukod sa kasino, marami na rin ang online gambling apps. Mas madali kasi ito kung pupunta ka sa kasino. Kaya nga agad itong pumatok sa mga tao. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang nurse mula China na naadik sa kakasugal sa kanyang cellphone. Dahil dito, kinailangan ng nurse na kumapit sa patalim at nakagawa siya ng mga bagay na hindi inaasahan ng lahat. March 22, 2020 ng umaga, nakatanggap ng tawag ang mga pulis mula sa Guangxi, China. Ayon sa tawag, isang nakakilabot na bagay ang kanyang nadiskubre na naging dahilan ng pagbara ng kanyang lababo. Nagtaka naman ang mga pulis. Bakit sila kaya ang tinawagan ng babae imbis na isang tubero? Subalit nang sabihin ng babae ang buong pangyayari, maging ang mga pulis ay kinalabutan. Mabilis silang nagpunta sa bahay ng babae para magsimula ng investigasyon. Nakausap ng mga pulis ang babaeng nagreklamo. Ayon sa babaeng residente, nagbara ang kanyang lababo. Kaya naman tumawag siya ng tubero na gagawa ng kanyang lababo. Habang sinusubukan ng tinawagan niyang tubero na linisin ang tubo sa lababo, may natagpuan ang tubero na mga ilang karne. At ang mga karneng ito ang nagiging dahilan ng sanhi ng pagbara ng kanyang lababo. Subalit napaatras na lamang ang tubero na bukod sa karne ay may daliri itong kasama. Dito na napagtanto ng babae at ng tubero na ang karne ay hindi basta-basta lamang. Sa isip nga nila, iyon ay labi ng isang tao. Sa takot nila, agad silang tumawag ng mga pulis. Agad namang hinanap ng mga pulis kung saan ba nanggagaling ang bara. Hanggang sa natunto ng mga pulis ang kwarto sa third floor na katapat ng babaeng nagrereklamo. Kinatok ng mga pulis ang kwarto ngunit ito ay sarado. Maya-maya pa nagdesisyon ang mga pulis na pwersahan ng buksan ang pinto. Sa loob ng kwarto, may natagpuan ang mga pulis na kalderong may karne at itim na plastik. Sa kanilang teorya, ang laman ng kaldero at ang laman ng itim na plastik ay parte pa ng labi na bumara sa drainage. Sa kanila pang pag-iimbestiga, napag-alaman nila ang pagkakakilanlan ng babaeng umuupa sa nasabing kwarto. At ito ay ang babaeng si Li Fengfeng o tawagin nating Fe, 25 years old. Nagmula siya sa China at panganay sa apat na magkakapatid. At ang kanyang tatay naman ay si Li Ju. Mahirap lamang ang pamilya ni Pe. Ang kanyang nanay ay may malubhang sakit kaya hindi ito nakapagtatrabaho. Umaasa lamang ang pamilya ni Fe sa maliit na sahod ng kanyang tatay mula sa iba't ibang mga simpleng trabaho. Dahil doon, maagang namulat sa hirap ng buhay si Fe at siya ang naatasan na mag-alaga sa kanyang nanay at nakababatang mga kapatid. Sinubukan niya ang iba't ibang trabaho para makatulong sa kanyang tatay. Pinagsabay ng dalaga ang kanyang pag-aaral at pagtatrabaho.
Nasuklian naman ni Fe ang lahat ng hirap ng kanyang ama dahil mataas ang kanyang mga marka sa eskwelahan. Marami din ang pumupuri kay Ju dahil sa talino ng kanyang anak na si Fe. Naniniwala si Ju na ang edukasyon ang magpapabago sa tadhana ng isang tao. Kaya kahit kapos ang kanilang pamilya, naglalaan pa din ng pera si Ju para sa pag-aaral ng kanyang mga anak. Sa pagdaan ng mga panahon, ang lugar kung saan lumaki si Fe ay nagkaroon ng malaking pagbabago. Ang ibang bahay sa lugar ay bato na at may 2 o 3 palapag. Ibang-iba sa maliit na isang palapag nilang bahay. Pero kahit na gano'n, nagsikap si Fe para makaalis siya sa mahirap nilang probinsya. Hindi nagtagal, nagdesisyon si Fe na siya ay mag-aral ng nursing sa Guangxi Medical University, universidad na 3 oras ang layo mula sa bahay ni na Fe. Napakasaya naman ni Ju dahil isa sa kanyang mga pangangarap para sa kanyang mga anak ay makaalis sa kanilang lugar. Proud na proud si Ju para sa kanyang anak kaya kahit mawalay sa kanilang pamilya si Fe, siya ay pumayag. Habang nag-aaral, umupa ng isang maliit na kwarto si Fe. Hindi pa man tapos mag-aral si Fe, nagsimula na siyang magtrabaho sa isang maliit na klinik. Kahit alam ni Ju na may trabaho ang kanyang anak, hindi siya nanghingi ng pera kay Fe. Ang gusto niya kasi, walang maging problemang pinansyal si Fe habang siya ay nag-aaral. Nang nasa high school pa lamang si Fe, mataas na ang kanyang mga marka, maging nang siya ay nagkolehiyo. At taong 2017, nang graduate nga si Fe ng nursing. Napakasaya ni Ju dahil sa wakas nakapagtapos na ng pag-aaral ang kanyang anak. Agad na nag-apply si Fe sa First People's Hospital at agad siyang natanggap. Sumailalim sa 3 buwan training si Fe at nakatanggap siya ng sahod na 23,000 pesos kada buwan. Nang natapos na ang training, na-assign si Fe sa emergency department ng ospital. Naging abala sa trabaho si Fe kaya madalas ay hindi na siya umuwi sa kanyang pamilya. Nang dumating ang taon 2018, nagkaroon ng malaking pagbabago ang buhay ni Fe. Isang gabi, habang siya ay nasa duty, ipinakilala ng kanyang kapwa nurse kay Fe ang Lucky Airship, isang online lottery game. Ito ay isang sikat na sugal online sa China ng mga panahon na ito. Sinabihan si Fe ng kanyang katrabahong nurse na subukan niya ang laro habang wala naman silang pasyente dahil baka naman swertein siyang manalo ng malaking halaga sa paglalaro. At nakinig naman si Fe. Dinownload niya ang laro sa kanyang cellphone at nagsimula siyang maglaro. Madali lang i-download ang app dahil hindi na kailangan pa ng anumang ID o cellphone number. Simple lang din ang laro kaya madali agad itong nagustuhan ni Fe. Pero hindi inakala ni Fe na dahil sa isang simpleng laro, masisira pala ang kanyang buhay. Mula kasi na naglaro si Fe, tila na-addict na siya sa pagsusugal online.
Lahat halos ng kanyang sinasahod ay tinataya niya sa paglalaro. Hindi nagtagal nangutang na din si Fe sa kanyang mga kapwa nurse para lamang makapaglaro ng online lottery game. Marami ang nakapuna sa pagkakalulong ni Fe sa sugal. Kaya minsan hindi na siya pinapautang ng mga kapwa niya nurse. Hindi pa din nakontento si Fe. Dahil sa adiksyon niya sa sugal, nangutang na din siya sa mga online lending apps. At pinatos ni Fe ang umutang kahit na alam niyang malaki ang tubo dahil nga nalulong na siya sa pagsusugal. Apat na lending company ang inutangan ni Fe at lahat ng pera mula doon ay pinangtataya lamang niya sa sugal. Makalipas ang ilang buwan, nag-alok naman ng loan o pautang ang Bank of China sa mga empleyado ng First People's Hospital.
Ito nga ang ospital kung saan nagtatrabaho si Pe.
Ang kailangan lang ng bangko ay rekomendasyon mula sa mga katrabaho ng empleyado na uutang sa bangko. Naengganyo si Fe na mangutang dahil pwede siyang manghiram sa bangko ng halos 2.3 million pesos. Nakiusap si Fe sa lahat ng kanyang katrabaho para sa kanilang rekomendasyon sa kanya. Ngunit hindi lahat ng kanyang kinausap ay binigyan siya ng rekomendasyon. Nadala na kasi sila na hindi naman nakakabayad ng utang sa kanila si Fe. Ang iba naman ay nahabag kay Fe matapos niyang sabihin na kailangan niya ng pera para pangbili ng gamot sa kanyang ina na may malubhang sakit. Sa tansya ni Fe, araw-araw daang-daang libo ang kanyang ginagastos sa paglalaro ng online sugal. Kaya naman nagpatong-patong na ang lahat ng kanyang bayarin. Kinukulit na din siya ng lahat ng kanyang inutangan para lang magbayad. Tila wala na talagang kawala si Fe kaya para mailigtas ang kanyang sarili, napalan na ni Fe ang kanyang muka at lumapit sa isang doktor ng kanilang ospital. Narinig kasi ni Fe na ang doktor na ito ay mayaman. Ang doktor na ito ay kinilalang si Lu Mujian o tawagin na lang nating Miguel, 51 years old. Si Miguel ay director ng Orthopedic Department ng ospital kung saan nagtatrabaho si Fe. Tinext ni Fe si Miguel para mangutang ng 246,000 pesos. Pumayag naman si Miguel at sinabing pahihiramin niya ng pera si Fe basta susunod ang dalaga sa kondisyon ng doktor. Itinext ni Miguel kay Fe ang lugar kung saan sila magkikita para ibigay ang pera na kanyang hinihiram. Nang nakadating na si Fe sa nasabing lugar, napansin niya na ito ay isang motel. Dahan-dahang pumunta si Fe sa kwartong sinasabi ni Miguel. Pagpasok ni Fe sa kwarto, nagulat na lang ang dalaga na nakita ang doktor na nakahubad na sa kama. At sa kanyang takot, sinubukan niyang umalis. Ngunit pinigilan siya ni Miguel at sinabing hindi niya makukuha ang pera na kanyang inuutang kapag hindi sumunod si Fe sa doktor. At sa loob nga ng kwarto ng motel, walang nagawa si Fe at may nangyari sa kanila ni Miguel. Kinabukasan, nagpadala si Miguel ng pera na 400,000 pesos sa bank account ni Fe. Mula doon, ilang beses pang nagkita ang dalawa.
Pinagawa naman ni Miguel si Fe ng isang promissory note. Sa sulat, sinasabi ni Fe na malaki ang pagkakautang niya kay Miguel. Sa tuwing magkikita nga sina Fe at Miguel, binibigyan ng pera ng doktor ang nurse. Tila naging rutina nga ito ng dalawa. Masaya naman si Fe dahil naipagpatuloy niya ang kanyang bisyo sa pagsusugal. Natigil lamang ang lahat nang nagsara ang motel kung saan nagche-check-in ang dalawa dahil nga dumating ang pandemya. Pero tila naging possessive na si Miguel kay Fe. Pinagbabawalan ng doktor si Fe na makipagkita o makipagrelasyon sa ibang lalaki. Sa tuwing hindi papayag si Fe sa kagustuhan ni Miguel, pinagbabantaan ng doktor si Fe na tatanggalin niya ito sa trabaho o sasaktan ang kanyang pamilya. At para tuloy-tuloy pa din ang kanilang pagkikita, inutusan ni Miguel si Fe na humanap ng sarili nilang kwarto kung saan sila pwedeng magsama. Sumunod naman si Fe at kumuha siya ng isang malaki-laking kwarto. Ang lahat ng gusto ni Miguel ay ibinibigay ni Fe dahil naibibigay naman ni Miguel ang pera na kailangan niya sa kanyang pagsusugal. March 20, 2020 ng gabi, walang pasok si Fe sa ospital at nasa work lang siya habang naglalaro. Nagulat si Fe nang bigla na lamang pumasok ng kwarto si Miguel at ito ay lasing na lasing. Pinilit ni Miguel si Fe na may mangyari sa kanilang dalawa. Hindi naman pumayag si Fe at dito na nagalit si Miguel. Hindi nagustuhan ni Miguel ang pagtanggi ni Fe sa kanya. Nagalit ang doktor at nagsalita ng masama sa nurse. Sinabi ni Miguel kay Fe ang mga katagang, "Bakit ka nag-iinarte ata ngayon? E bayaran ka naman talaga." Labis na nasaktan ang nurse na si Fe sa mga salitang narinig niya mula sa doktor. Pero kahit na ganoon, nagpagamit pa din siya kay Miguel ng mga oras na iyon. Matapos noon, nakatulog na ang lalaki habang si Fe naman ay kinasusuklaman ang kanyang sarili. Unti-unti na kasing napagtanto ni Fe ang ginagawa sa kanya ni Miguel ay hindi kaaya-aya para lang ito masiyahan. Dito na unting-unting nagdilim ang paningin ng dalaga. Kinuha ni Fe ang kanyang cellphone at gumamit ng Baidu, isang search engine sa China. At nag-type si Fe ng mga katagang, ano ba ang dapat gawin sa taong labis mong kinagagalitan? Maraming lumabas na sagot pero isa lamang ang nakakuha ng pansin ni Fe. Ito ay ang mga search na patayin ang taong kinagagalitan mo. Nang nabasa ito ni Fe, lumakas ang nararamdaman niyang galit para kay Miguel. Kaya naman kinuha ni Fe ang kanyang charger at gamit ito sinakal niya ang doktor. Nagising si Miguel subalit nanaig ang lakas ni Fe, lalo na't lasing si Miguel. Maya-maya pa tuluyan ang binawian ng buhay ang doktor. Sinubukan pang i-CPR ni Fe si Miguel para siguraduhin na wala na itong buhay. Matapos noon, kinuha ni Fe ang cellphone ni Miguel at binuksan ito gamit ang mga daliri ni Miguel. Binuksan niya ang online banking app ni Miguel at sinend sa kanyang bank account ang 700,000 pesos mula sa doktor. Subalit wala pang 5 minuto, ang pera sa kanyang account ay binawasan agad ng mga lending apps na kanyang inutangan.
Sa kabuuan, ang natira na lamang pera kay Fe ay 7,000 pesos mula sa 700,000 na kanyang ninakaw sa account ni Miguel. Matapos iyon, naligo si Fe at pumasok sa ospital. Sa ospital, normal na nagtrabaho si Fe at tila walang nangyari. Pag-uwi niya ng bahay, gumamit siya ng kutsilyo para ihiwalay-hiwalay ang mga labi ni Miguel. Ang ibang labi naman ay ginawa niyang maliliit at itinapon sa lababo na naging sanhi nga ng pagbara ng lababo ng kanyang kapitbahay. Habang ang natira umano ay niluto umano ni Fe. Kinabukasan, hinanap ni Fe ang promissory note na kanyang ginawa sa kotse ni Miguel. Subalit hindi niya ito nakita. Nang sumunod na araw, tinext naman ni Fe ang misis ni Miguel gamit ang cellphone ng lalaki. Sa text, nagpanggap siyang si Miguel at sinabi sa asawa nito na hindi siya uuwi dahil may trabaho siya sa ibang lugar. Maya-maya pa, nagulat si Fe nang bigla na lang tumawag ang misis ni Miguel. Ngunit hindi niya ito sinagot. Tinext na lang niya uli ang asawa ni Miguel at nagkunwari uli na siya. Nagreply siya at sinabing maingay sa lugar kaya hindi niya nasagot ang tawag. Pero nagtaka ang misis ni Miguel dahil iba ang paraan ng pagkakatext ni Miguel. Nagpunta ang asawa ni Miguel sa ospital para kumpirmahin ang tungkol sa sinasabi ni Miguel sa text. At nabigla ang asawa ni Miguel nang sabihin ng ospital na 2 araw nang hindi pumapasok sa ospital si Miguel. At ng March 22, 2020, nagreport na sa mga pulis ang asawa ni Miguel dahil ito ay nawawala. At sa kabilang banda, ito rin ang araw na natanggap ng mga pulis ang reklamo ng isang residente tungkol sa baradong lababo. At ang residenteng ito ay kapitbahay ni Fe. Sa kwarto nga ni Fe, natagpuan ng mga pulis ang labi ng isang lalaki. Matapos ang DNA test, kinumpirma nga nila na si Miguel at ang labi na nakita sa kwarto ni Fe ay iisa. Nang araw din na ito, pinuntahan ng mga pulis si Fe sa ospital at siya ay inaresto. Inamin naman ni Fe ang krimen, ngunit iginiit niya na self-defense ang nangyari. Wala daw talaga silang relasyon ni Miguel dahil hinding-hindi niya magugustuhan ang matandang si Miguel. Sinabi pa niya sa mga pulis na ilang buwan na siyang pinagsasamantalahan ng doktor. Kapag hindi daw siya pumapayag, tinatakot siya ni Miguel na tatanggalin siya sa trabaho. At ng March 20, nagpumilit si Miguel na pumasok sa kwarto ni Fe. Muntik na daw pagsamantalahan ni Miguel si Fe pero ipinagtanggol niya ang kanyang sarili. Subalit ang lahat ng sinabi ni Fe ay kabaliktaran sa mga nakalap na ebidensya ng mga pulis. Wala namang kasing bakas ang pinto ni Fe na ito ay puwersahang binuksan. Napag-alaman din ng mga pulis na kusang sumasama si Fe kay Miguel sa tuwing sila ay mag-check-in sa motel. Kaya para sa kanila, ang nangyayari kina Fe at Miguel ay hindi sapilitan at kusang loob na ginagawa ni Fe. Kaya naman kinasuhan si Fe ng murder, theft at siya ay ikinulong.
Ang buong ospital ay nagulat sa nakakahindik na ginawa ng nurse kay Miguel. Halos pagsukloban naman ng langit at lupa si Ju nang nalaman ang ginawa ng kanyang anak na si Fe. Hindi din siya makapaniwala na ang dating mabait, matalino at masipag niyang anak ay nalulong sa sugal. At nagresulta nga ito sa hindi makataong pagpatay ni Fe kay Miguel. Ang mas masakit pa para kay Ju, habang ang kanilang pamilya ay naghihirap, libo-libong pera pala ang nilulustay ni Fe para lamang magsugal. October 30, 2020, ang unang trial ni Fe sa korte. Sa trial, sinabi niya na na-addict nga siya sa online sugal. Nung una, lagi siyang nananalo. Ngunit siya ay nainis nang siya ay natatalo na kaya in-uninstall niya ang laro. Pero hinahanap-hanap pa din ni Fe ang laro hanggang sa libo-libo na kada araw ang kanyang tinataya at hindi na niya makontrol ang kanyang sarili. Inamin din ni Fe na sinubukan niyang tapusin ang sarili niyang buhay dahil nagsisisi na siya sa pinasok niyang sitwasyon. Ngunit hindi daw naging matagumpay ang lahat ng kanyang ginagawa. Ayon pa kay Fe, ang pinakamalaki niyang napanalunan ay 870,000. Sa kabuuan naman, halos 23 million ang nagastos niya kakasugal. Agad namang napatunayang guilty si Fe sa dami ng ebidensya laban sa kanya. Ang pinakamatibay nga na ebidensya ay ang promissory note na isinulat ni Fe na nagsasabing malaki ang pagkakautang niya kay Miguel. Para sa korte, ang pagkakautang ni Fe sa doktor ang motibo niya kaya niya pinatay ang doktor. At para sa pagpatay ni Fe kay Miguel, siya ay hinatulan ng bitay. Pinagbabayad si Fe ng korte na multa na 238,000 pesos. Inutusan din ng korte na bayaran ni Fe ang pamilya ni Miguel ng 700,000 pesos. Umapela naman ang pamilya ni Fe subalit ibinasura ito ng korte. Sa ngayon, wala pang lumalabas na balita kung naisagawa na ba ni Fe ang hatol sa kanya o hindi pa. Ang kwento ni Fe ay magsisilbi sanang paalala sa ating mga kapwa Pinoy. Dito kasi sa Pilipinas, unti-unti na ding nagiging problema ng mga tao ang pagkakalulong sa online sugal. Kaya bago mag-download ng mga ganitong klaseng app, dapat pag-isipang maigi. Kapag kasi nalulong ang isang tao sa ganitong mga bisyo, mababaon siya sa utang o hindi naman kaya baka matulad ang kapalaran kay Fe.
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by DJ Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!